VK? Yes. It's 839 pesos. Do you have a GCash?
Ang galing mo pala dyan ah. Hindi ko alam.
Oh, I don't.
I give you coins. Can you give me 150 back?
Okay. Wait. 150, 150. Alright, thank you. He give me, how much this? Ito pa English na naman ako. 30, 35 nga lang to eh. Lugi ako ah. <laughs> Lugi ako ah. Magkano to babayaran niya? 839 and binigyan niya ako ng 1,035 lang. 1035 minus 150. Ha?
Stop it. Get some help.
Palito ko ah. 1035 minus 839. Ayan. Minus. Ha? Nalito ko dun ah. Ang babayaran niya is 839. Binigyan niya ako ng 1,035. Wait lang, 1,035. Lito ako dito sa customer ko na English pa. Minus ano siya? 839. Oh. Yan ang sukli niya. Tama ba? 839 minus 150. Kulang siya ng 150 or may sobra siyang, may tip siyang 140, ay 400, 4, ay 46.
Paano masabi?
Nalito ako eh. One, ulit. 35. 34 pala. Uy, kulang ka 30.
3 weeks later.
Ang bahala na.
Nalito na tuloy ako.
Barinig kita sa mukha eh.
1.6 na lang to dito.